L. Mm.
Pugi mo malaki.
Sipag nating opisyal ng barangay namin. Shoutout po sa inyo. Naway pagpatuloy pa ninyo ang gawaing mabubuti sa ating barangay. Yan, napakadrama na guys. Sige na! The gangster. Hey! Yo, what's up mga par? I'm Benedict. For today's video nga mga par, kakagising ko nga lang. At sa araw na to, syempre kakatapos na ng bagyo. Kaya may pasok ulit. Kaya makikita ko na naman yung makukulit kong kaklase. Oh, miss na miss ko na talaga sila masampal isa-isa. Hala, sobrang O A. Pero mga par, nandito ba ako sa bundok? Sarap manuntok. Joke na mga day, I'm Budaday. At gumising nga ako ng maaga para umalis at pumasok sa school. Magsasayang na naman pala uli ako ng pamasahe. Kasi babalik din naman ng hapon. Kaya mga par, kaya medyo lantutay ako niyan kasi medyo puyat ako kagabi. Kakanood ng ano? Nood kasi ng nood ng Doraemon. At eh mga par, lalabas na nga pala ako. Dito nga pala ako nagtulog si church. Sinamahan nga pala namin yung pastor namin. Kasi natatakot siya baka may magpakita sa kanya. Hala day, ba't ganun day? Hala si O A. At syempre mga par, sa mga oras na yan, medyo inaantok pa talaga ako. Tapos itong bumungad sa akin yung huni ng pabo. At pagkatapos niya mga par, mayroon din ako nakitang pato. Buti na lang hindi siya umuni. Kung umuni siya, ilagay ko man sa sako. Buti na lang ako'y makatao. Kung hindi, papakagat ko siya sa aso. At yun mga par, nandito na pala ako sa amin upang bumalagbag. At yun mga par, tingnan nyo ang mangyayari kung anong gagawin ko sa kapatid ko. L, L. Hmm.
Pugi mo malaki.
Ano daw? Grabe talaga bunga ng kapatid ko mga par. Binalagbag ko na. Nabalagbag pa ako. Bastos talaga. At syempre mga par, dahil mabuti tayong kapatid at mabuti tayong panganay, syempre mga par, lalabas na ako. Kasi aalis pa ako mga par. Sasakay pa ako sa jeep at mag-aabang na rin ako. At nung nandito na nga ako sa labas, nakita ko ang masisipag nating opisyal ng barangay namin. Shoutout po sa inyo. Naway pagpatuloy pa ninyo ang gawaing mabubuti sa ating barangay. Yan, napakadrama na guys. At syempre mga par, sumakay na ako dito sa jeep.
Yo, what's up guys?
At nung pagsakay ko nga pala sa jeep, may mga nakatingin pala sa akin kaya medyo nahiya ako. Kasi masyado pa akong shy type. Pero kinakaya naman ng makapal ko mukha. Buti na lang may makapal na mukha. Pakis nga, kalandayan na naman today. Pero mga par, back to beat ulit tayo mga par. Nandito na pala ako sa may sapa. Tatawirin nga pala namin tong gadibdib. Gadibdib ng pato. Kaya malinaw to sapa kasi kakabaha lang. Obvious naman Benny, hindi ka naman tinatanong eh. Mga par, yung ganito palang mga sapa tapos mabato, basic lang talaga to sa jeep. Sa mga oras na yan mga par, hindi pa pala ako naligo. Kaya parang gustong lumangoy ng katawan ko eh. At ito mga par, may panibago na namang sagabal. Wala na namang mauupuan.
At syempre mga par, naghahanap ako ng upuan sa Gedli. Ayun, nakaupo naman ako na maayos. Buti na lang hindi ako nag-inarte, kundi tadyak ako sa painante. Buti na lang may utak pa ako natira. Salamat naman ya. Alam niyo mga par, bukod sa mahangin sa bubong, marami rin kayo makikita mga tanawin. Sana all may tanawin. Ano kalawin? At yun mga par, nandito na pala ako sa Mayagan. Nakita pala ako ng mga rider. Grabe, ang tutulin. Sana kunin na kayo ni, ni Akla. Ang gagaling niyo mga guys. Pero kung ako yan mga par, dapat ride safe. Basta may kasamang chicks. Anyway mga par, tatalo na pala tayo sa second page. Nakaready na nga pala ako pumasok. At ito, nagpapapogi sa salamin. Mukha naman uling. At syempre mga par, sa araw na to, exam ko nga pala. Sana may good luck ako sa inyo. At nandito na pala ako sa campus namin. At inaantay na nga pala ako ng mga chikiting. Sana wag niyo ako kagatin. At yun mga par, nakikita nyo naman, kasama ko ang aking tropa. At yung mga dalagang nauuna, hindi ko sila kilala. Sobrang arte nga ni Luinald Tihada. Ayaw ko yung peace bomb. Tapos bigla niya akong tinalikuran. Para siyang aswang. Joke lang Tihada, peace tayo. Hala si O A. Mga par, papakita ko pala sa inyo kung ano mga nangyari sa mga bata ko. David. Sige na. Lo, gusto mo ng malaki? Walang magagawa yun. The E, the gangster. Kita mo. Ano, isulat mo. Isulat. Yan, yan. Benedict. Ayusin mo ah. Pagandahin mo. Oo. E. D I C T. <laughs> Yan. Okay ah. Okay na yan. Sa'yo mo, mukha mo na. Ang mga tupa na nagagala dito. So, ayan na naman oh.
May padila-dila pa yan, tignan mo.
Ah, didila nga. Ano?
Didila pa yan ah.
Lo!
Lang, iting manyakis oh.
Ala! Kinagat yung dila! <laughs> Lo! Hey! Ah, ano naman?
Yung ba yun?
Oh.
Yung magandang babae nakita natin? Ay, nakabidyo pa ako.
Ah.
Yung ba yun?
<laughs> Oo nga.
Eh?
Hindi nyo maano, masasaktan, naka-video kayo eh. At yun mga par, ito nga pala mga klase ko makukulit. Sobrang iingay ng mga puwit. Joke lang. Ganyan pala itsura ng mga aswang bago mag-exam. Yan, sana tama yan ah. Kopya. Ano to, pre? Ay, sorry, sorry. Hey guys, nandito. Sam, panalo na naman. Hey! That's why. At yun mga par, pauwi ng mga good student. At yun lang mga par, bye-bye!